Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Habang hindi pa bumabagsak ang ulang dala ng bagyong Aghon, tuluyan nang bumaba sa below minimum operating level ang tubig sa Angat Reservoir. Ang Angat ang nagsusupply po ng tubig sa malaking bahagi ng Metro Manila at ilang karatig probinsya. Bumaba ang water level sa one hundred seventy-nine point six eight meters mula one hundred eighty point seven meters kahapon.
Nauna na sinabi ng PAGASA na magpupulong ang National Water Resources Board at iba pang ahensya ng gobyerno sa sandaling bumagsak sa minimum operating level ang tubig sa Angat. Kailangan daw ng Angat ng mahigit one thousand six hundred millimeters ng ulan para bumalik sa normal ang tubig doon.
Ayon naman sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System o M W S S, sapat pa ang supply ng tubig sa mga bahay, pero hihina ang pressure.
Yung current na trend ay pababa pa rin po yung ating water level. Although nakakatanggap na yung ating reservoir ng, ng medyo malalakas na pag-uulan, pero sa ngayon, pababa pa rin yung trend niya. Ang inaasahan po natin ay uh, according to our database, mag-uumpisa pong umangat po yung water level ng Angat around July hanggang August. So ngayon talaga normal po yung pagbaba ng water level natin sa Angat.
So um, yung tubig mo sa second floor ay hihina lamang po. We're doing this to preserve yung uh, natitirang tubig sa ating reservoir since wala pa naman pong pag-uulan.
Kabilang panukalang charter change sa pag-uusapan daw ni bagong Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez sa mga susunod na araw. Ayon kay Escudero, posible magkita sila ni Romualdez habang nakabreak ang Kongreso. Gusto raw niyang ayusin muna ang tensyonadong relasyon ng Senado at Kamara na nag-ugat sa isyu ng Cha-Cha. Giit Escudero, tutol pa rin siya sa pag-amyenda sa konstitusyon, pero posible raw magbagong kanyang isip sa ilalim ng ilang kondisyon.
Dapat hindi maapektuhan ang kasalukuyang mga kapangyarihan at prerogative ng Senado. Kailangan maliwanagan at magkaroon ng garantiya na hindi yan magiging voting jointly.
Yung hangarin lang po ng House ay uh, economic reforms and uh, economic amendments para yung buong uh, Pilipinas, an all-inclusive economy, ay makakabenepisyo sa lahat ng tao.
Sa resolution of both Houses seven na nagsusulong ng ilang economic amendments sa konstitusyon at inabrubahan ng Kamara noong Marso, hindi pa rin malinaw kung joint o separate voting ang Senado at Kamara. Nakabinbin naman sa Senado ang counterpart nitong R B H six kung saan nakasaad na magkahiwalay na bobotong Senado at Kamara tungkol sa mga pagbabago sa konstitusyon.
Muling nagpahayag ng pagtutol laban sa divorce ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P. Sa gitna ito ng pag-aproba ng Kongreso sa Absolute Divorce Bill. Ay sa C B C P, hindi solusyon ang divorce sa mga problemadong pagsasama. Giit pa ng C B C P, may mga legal ng hakbang para sa hiwalayan ng mga mag-asawa kaya hindi na kailangan ng divorce. Sa buong mundo, Pilipinas at Vatican City na lang ang mga estadong walang divorce law. At para tuluyang maisabatas ang Absolute Divorce Bill, kailangan aprubahan din ng Senado ang counterpart bill nito.
Pinag-iingat ang publiko sa mga bagong COVID nineteen variants. Binomonitor ngayon ng Department of Health ang FLiRT variants na K P point two at K P point three, pati na ang J N point one point eighteen. Ayon kay infectious diseases expert Doctor Rontgene Solante. Bagamat nasa low risk ang mga bagong variant, dapat pa rin mag-ingat lalo na yung mga nakatatanda at may malulubhang sakit. Posible raw kasing humina ang bisa ng mga naiturok ng COVID nineteen vaccines noon.
Because of the mutations, itong mga bagong variant, hindi na, ta- hindi na tayo protektado doon sa unang mga bakuna natin na mga nakukuha, no? And in fact, may mga reformulated vaccines na, mga updated vac- COVID vaccines, kaya lang hindi available yan dito sa Pilipinas. But talagang mag-ingat tayo at magmatsyag sa mga sintomas natin dahil pwede tayo mag-severe, especially doon sa mga matatanda, even if you are vaccinated.
First game, first win para sa Philippine Women's National Volleyball Team na Alas Pilipinas. Sa kanilang unang laban sa twenty twenty-four A V C Challenge Cup sa Rizal Memorial Stadium. Tinalo ang Alas Pilipinas ang Australia sa loob ng four sets. Unang nakascore ng set ang Australia pero nakuha na ng Pilipinas ang sunod na tatlo. Ito ang unang laro ng national team sa ilalim ng pangalan ng Alas Pilipinas. Mamaya po, seven P M, makakatapat naman nila ang Team India. Kasama rin nila sa Pool A ang Chinese Taipei at Iran para sa preliminary round ng tournament.
May kwelang biro si It's Showtime host Vice Ganda sa pag-host ni Alden Richards sa Miss Universe Philippines.
Para si Alden sa M U P H kahapon. Oh. Bulacan!
<laughs>
North America! Cebu! <laughs> Okay, hi Alden.
Gaya ng netizens, aliw si Meme Vice sa style ng pag-announce si Alden sa top twenty candidates. Ginaya pa nga ito ni Vice sa Especially For You segment.
May hirit naman si Michelle Dee sa trending na passing the crown moment niya with Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Manalo. Sabi niya sa X, Michelle Dee, ano ba? Ipinatong lang kasi ni Michelle ang crown sa ulo ni Chelsea. Pero ilang sandali lang inayos din naman ni Michelle. Biro nga ni M M D sa isang pang-post, at least I fixed it. O, tama nga naman. Pero ang galing mag-balance. Ang galing. <laughs> Ni Chelsea.
Nagpapaulan na sa Surigao City ang bagyong Aghon, ang unang bagyo ng Pilipinas ngayong taon. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa unang balita live ni Argel Relator ng G M A Regional T V one Mindanao. Argel?
Igan, alas kwatro kuwarenta y singko ng madaling araw nang maramdaman ang masungit na panahon dito sa Surigao City. Mula sa mahinang pag-ulan, naramdaman ang bagyong Aghon dito sa Surigao City nang biglang lumakas ang pagbuhos ng ulan na may kasamang malakas na hangin. Natumba ang istanteng ito sa Boulevard dahil sa malakas na hangin. Saglit ring nawala ng ilaw o nawala ng ilaw ang mga poste ng kuryente. Tumaas din ang alon sa dagat. Sa ngayon ay hinihintay pa ang abiso mula sa Coast Guard kung suspendido ba ang biyahe ng mga sasakyang pandagat dahil sa sama ng panahon. May tatlo ng sasakyang pandagat papunta sa mga isla ng Siargao at Dinagat ang nakaalis na nang humina ang ulan kanina at habang wala pang inilalabas na suspensyon sa biyahe ang Coast Guard. Igan, sa ngayon ay patuloy na nakararanas ng pag-ulan ang Surigao City. Nakaantabay naman ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, lalo na sa posibleng masamang epekto ng bagyong Aghon sa lungsod.
Argel, may mga banabang lugar sa Surigao City?
Igan, sa ngayon ay wala pang namomonitor ang C D R M O ng mga areas na binabaha, ngunit ay nabisuhan na ang mga B D R M O na rumisponde kung sakaling tumaas talaga ang tubig, lalo pat patuloy pa sa ngayon ang pag-ulan. Igan.
Maraming salamat, Argel Relator ng G M A Regional T V one Mindanao. Ingat ha!
Natumba ang bahagi ng isang puno sa Pasig. Alamin natin kung apektado ba ang daloy ng trapiko roon sa unang balita ni James Agustin. James, nakahambalang pa rin ba yung puno dyan?
Maris, good morning. Sa mga oras na ito ay wala na yung bahagi ng puno na natumba dito sa area na ito ng Pasig at agad naman naigilid matapos sa mahigit dalawang oras. Pasado alas kwatro ng umaga kanina nang bigla na lang natumba ang bahagi ng eucalyptus tree mula sa compound ng Central Office ng Department of Education. Humambalang ito sa kalsada at nasakop ang dalawang lane ng Captain Henry Javier Street na daan ng pamandi ng mga sasakyan na patungong C five Road at Ortigas. Ayon sa gwardiya ng DepEd, nagulat na lang sila nang matumba ang bahagi ng puno. Buti na lang walang dumaraan noon na motorista kaya walang nabagsakan.
Rumisponde ang mga tauhan ng Pasig Disaster Risk Reduction and Management Office o D R R M O. Gumamit sila ng chainsaw habang ang mas maliliit na sanga ay agad na iginilit. Tumulong na rin ang ilang tauhan ng DepEd. Bahagyang bumagal ang usad ng mga sasakyan sa lugar.
Agad kami naghanda ng mga gamit natin upang maitabi agad yung puno sa kalsada para maiwasan natin yung hazard sa mga pedestrian. At kagaya nga po ngayon, Friday, rush hour, yung mga pumapasok, hindi rin maapektuhan ng ating reported na falling tree. And nag-trim lang po tayo at itinabi po agad natin yung mga na-trim natin ng mga sanga upang yung flow natin ng kagaya ng mga sasakyan, hindi po mag-traffic.
Samantala, Maris, papakita ko lamang ano, ito yung bahagi ng eucalyptus tree. Nakatayo pa naman po yan sa loob ng compound ng DepEd at yung merong sanga na malaki na natumba dito sa kalsada. Ang problema, dito yan humambalang, main road pa man din itong Captain Javier Street na ito. At kanina nga, nung naigilid na yan, ay tuloy-tuloy na yung flow ng traffic dito. Ito pa man din po yung mga sasakyan na patagos doon sa area ng Meralco Avenue at yung iba naman ay patungo doon sa C five Road. Sa ngayon, may mga nakatalaga dito na mga taga-Pasig Traffic na tumutulong sa pagmamando ng daloy ng trapiko. Yan ang unang balita mula rito sa Pasig. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Mainit na usapin ngayon ang late registration ng birth certificate. Pinag-aaralan na ang paghihigpit sa prosesong ito para hindi maabuso. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Sa investigasyon ng Senado tungkol sa pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, naungkat ang late na pagpaparehistro ng kanyang Certificate of Live Birth. Labing siyam na taong gulang na kasi siya nang marehistro ang kanyang kapanganakan. Ng mga senador ang Philippine Statistics Authority dahil tila maluwag raw ang proseso pati na sa beripikasyon nito.
Kung ang birth certificate galing sa sinungaling, makakakuha sila ng passport at makaka, uh, pwede nilang sabihin na Filipino sila.
Punto ng Philippine Statistics Authority, pinoproseso ang birth certificate sa level ng civil registrar at wala silang partisipasyon dito. Ganun pa man, sang-ayon sila sa tingin ng ilang senador na posibleng may mga sindikato na nananamantala rito. Pinag-aaralan na raw ng P S A kung paano pa hihigpitan ang proseso para matiyak na hindi ito maaabuso.
Kasi naka, uh, ang sinasubmit nila ay mga uh, documentation na lang, ano po. So uh, that's why uh, due diligence din on the part of the civil registrar uh, to conduct uh, validation doon sa mga supporting documents at uh, maglalabas po ang P S A ng supplemental guidelines sa delayed registration.
Sa datos ng P S A, nitong twenty twenty-two, halos one point four million ang kapanganakang narehistro sa bansa. Halos one hundred twenty-eight thousand naman ang hindi na-register sa takdang panahon na thirty days matapos maipanganak. Sa kabuuan, sabi ng P S A, meron three point seven million na Pilipinong walang birth certificate. Samot-sari ang dahilan kung bakit hindi agad narerehistro ang kapanganakan ng isang tao. Ilan daw sa madalas marinig sa Quezon City Civil Registry, naging abala ang mga magulang ng bata o kaya ay hindi nila alam na hindi pala narehistro ito.
For some naman po, uh, born at their residence, home births. So, pagka ganun po kasi, the responsibility na po to sa registration po ng birth certificate ng bata falls na po sa mga magulang.
Isa sa kanila, si Christina Alberto Melmida, forty-eight years old, na kamakailan lang daw nalaman na wala siyang birth certificate.
Nung elementary ako, puro baptisma lang yung ginagamit ko hanggang sa makatapos ng high school, puro baptisma lang, nakalusot. Tapos nung, nung kinasal naman ako, CENOMAR lang yung hinanap.
Si Honey Rose naman, pinaparehistro ang kapanganakan ng anak niyang siyam na taong gulang na.
Sa anak ko.
Ah, so para sa baby mo to?
Opo.
Ilang taon na siya?
Nine years old.
Ah, bakit medyo na late?
Hindi po kasi nalakad nung nagpaanak sa akin.
Basic right po talaga ng lahat ng tao na magkaroon ng sense of identity, proof of identity. That would be the source of your all other basic and essential rights. For example, classic example po yung mga financial assistance po, education.
Mahaba-haba ang listahan ng requirements sa late registration of live birth. Nakatuon ito sa pagpapatunay ng pangalan at pagkakakilanlan ng isang tao at ang lugar at petsa ng kanyang kapanganakan. Kabilang dito ang kopya ng marriage certificate ng magulang kung kasal sila, pirmadong sertipikasyon ng ama para sa paggamit ng apelyido nito, baptismal certificate, school record, voter certification, medical records, barangay certification at iba pa.
Isa yan sa mga inaabuso is dahil yung mga supporting documents posible pong kulang or peke. Sa ngayon ay pinag-aralan namin at magbibigay po kami ng uh, uh, supplemental guidelines nang sa gayon po ay parang ma-authenticate mo na itong mga documents ba na to ay tama.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Hindi na lang sa Pilipinas kilala ang ating paboritong almusal na pandesal. Kabilang na rin ito sa mga best bread rolls sa buong mundo. May unang balita live, si Bam Alegre. Bam, nakapagpandesal ka na ba?
Maris, good morning. Kanina sinubukan natin yung ube pandesal dito sa bakery sa ating likuran. At uh, pandesal, trademark na almusal ng maraming Pilipino at maraming umaga na rin nga ay napainit ito yung sikmura ng ating mga kapuso. Ngayon, pati abroad, eh may pagkilala na rito. Narito ang Street Hirit.
Bayad na
Di pa sumisikat ang araw, narito na sa suking panaderya sa Divisoria, Maynila, si Abe Velasco para bumili ng pandesal. Di niya masimula ng araw na hindi nito napapainit ang kanyang sikmura.
Staple food natin to eh. Kumbaga comfort food natin. Tapos may baon akong kape. Hindi pa pwedeng walang pandesal pag may kape.
Sa hotdog naman, paboritong ipares ni L L Torreon ang pandesal. Killer combo raw na panimula ng kanyang umaga.
Yun na ang ano eh. Ang hinahanap sa tiyan ko kada umaga.
Di na kailangan pagtalunan ang halaga ng pandesal sa umaga ng bawat Pilipino. Kaya di rin nakapagtataka na nakahanay ang pandesal sa mga best bread roll sa buong mundo. Pasok ito sa top ten, may four point one rating pa sa inilabas na food guide ng website na Taste Atlas. Mabenta naman talaga kasi ang pandesal kahit nga raw tanghali na at di na ito gaanong mainit, marami pa rin daw tumatangkilik.
Ano, sa umaga po marami, tapos sa tanghali kasi abot po ito ng tanghali.
Sa pagtaas ng harina, sa paglipas ng panahon, nag-iba na rin ang presyo ng pandesal. Dito sa bakery na ito sa Divisoria, two pesos ang maliit at five pesos ang malaki. ten pesos naman ang ube pandesal.
Dati nakakadalawa lang ako, ngayon anim. <laughs> Ang liit eh.
Kaunting etymology, Maris, yung uh, salitang pandesal eh, galing sa wikang Kastila. Yung pan ay bread at yung sal naman ay uh, salt. So pandesal, bread of salt. So ito ang uh, Street Hirit mula rito sa Divisoria, Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Sports Hirit po sa Sunday ng Game two ng N C double A Season ninety-nine Volleyball Finals. Ito po sa Women's Volleyball, one zero ng Benilde Lady Blazers matapos manalo sa Game one laban sa Letran Lady Knights. Babawi, babawi naman daw ang Lady Knights sa Game two, lalo't first time in twelve years nila makapasok ulit sa finals. Sakali naman manalo ulit ang Lady Blazers sa linggo, sila na ang magiging champion season ngayon. Game two rin ng Men's Volleyball Finals sa linggo sa pagitan ng Perpetual Altas at E A C Generals. Mapapanood po ang parehong laro simula alas dose ng tanghali live sa G T V.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.